Yung nakakaalam ng Facebook ko at nagme-message po sa Messenger o di kaya sa other apps na alam nyo, wala po akong time. Sorry po, wala po akong time kasi masyado po akong maraming, kung mag-chat ako, hindi po matatapos ang trabaho ko sa ngayon. Puro lang upload ako kasi nga, ito talagang braso ko, pagod na pagod na pagod. Pero kailangan ko na na pong umigib ng tubig na kasi madaming gallons, ilang gallons kailangan punuin ko sa CR dahil nga po, everyday, Lunes hanggang Biyernes po tayo nag-iigib at Sabado, Linggo is trabaho ng mga bata. Ang rest day ko po is Sabado, Linggo. Pag rest day ng Sabado, Linggo, yun po yung humahataw ako kay TikTok. Ha? Ano ba yun? Hanap ako ng, mahabol ako na ng followers. You see, if you know my TikTok account, it's getting 8,000 followers na. Samantalang wala pa tayong halos. Kailan ba ako nag-start mag-focus ng mga TikTok? Only last June. O, June, June, July, August, September, October, December. 7 months pa lang po ako nagpo-focus kay TikTok. Pero umabot na ng, malapit na tayo sa 8,000. Malapit ko na maabot yung 10,000 na recommended. Kaso nga lang, ang likes ko, okay lang. Kaya kailangan ko mag-live doon para makakuha ako ng likes na, ewan ko ba, paano ko ba ma-reach yung ano? Kasi nga nag-affiliate ako. Pag nag-affiliate talagang ano eh. Kaya ayun. Kaya ayun, sa mga gano'n na lang. Basta direct to the point, busy po ako. Wala po akong time makipag-chismisan sa Messenger at saka sa other apps na ano. Kung gusto niyo makausap ako doon, sa TikTok po, pumunta po kayo doon at makipag-chikahan kayo sa akin sa chat, mag-chat po kayo sa akin sa TikTok habang ako'y nasa live. Kaso wala akong time pag nasa live ako. Kay Debs po, kay Debs. Basta, Debs lang po yung hanapin niyo na ano, na, kasi nandun ako palagi kay Debs. Sa live niya palagi. Million na ang subscribe, ang mga followers niya. At nandun po ako lagi kay Miss Debs. Basta Debs na lang po ang hanapin niyo. Andun po ako lagi. Hindi po ako uma-absent doon. Yun. Kapag may pera ako, nagbabato ako sa kanya ng mga post, mga puso. Ay, hindi puso. Minsan heart meat, tsaka rose. Madalas pa ako talaga mag, ano sa kanya, magbato ng Rose, yun. Kasi kailangan nilang gumawa ng bahay. Pero, oh, mayaman na sila. Ganda na ng mga bahay nila. Sa La Union sila, ano eh, nag for good eh. Di ba sila? Parang Baguio yata sila, tapos mga Ilocano sila. Maganda, karamihan Ilocano, hindi po nang babash. Bihira lang po sa Ilocano yung nang babash. Kasi busy day, mga busy person po ang ano, negosyante. Halos dito sa buong Pilipinas sa na ano ko, talagang bandang norte po, talagang mahilig po sa negosyo. Ayan, region, ano, talagang mahilig sa negosyo. Pag ganun. Ang mga Boholano is mahilig din sa negosyo kasi yung bayaw ko. Diyos ko, mayaman yung bayaw ko. Marami na siyang ano, motor parts na ano. Samantalang noon, talaga na-challenge siya sa akin eh. Sabi ko, "Huwag mong pahirapan ang kapatid ko. Mag ano ka, magpursige ka, huwag lang clerk." No, di ba? <laughs> Ito, naalala mo ako. Oo. Ako ang ano, nag-challenge sa'yo kung bakit ka nandyan na sa kalagayan mo. Pero I'm so thankful kasi pinaganda mo ang buhay ng aking kapatid. Samantalang nun, talagang sobrang payat siya eh. Sobrang payat. Kaya yun. Yan na. Basta, yan na yun. Kaya, thankful talaga ako sa kung ganito, kasi panganay nga tayo. Kailangan ko talagang china-challenge ang bawat tao. Mas, baka, kasi siyempre, pag gumawa tayo ng kahit konting kabutihan sa mundo, gumawa ka ng isang ano na maalala ka nila kung ikaw ay mawala sa mundo. Siyempre, gumawa ka ng mark na ikaw ito, ikaw ito. Tapos, ganun. Para pag wala ka sa mundo, may ano sila, may alaala at naaalala ka nila habang buhay. Diba? Ganun.